Hello guys, welcome to my YouTube channel, RUBMAR T V Gaming. So ayun guys, uh, may papakita ko sa inyo guys. Uh, kung naalala nyo guys yung aking video nakaraang linggo na nanganganak yung rabbit. So bali mag two weeks na ngayon guys. So ipapakita ko sa inyo guys kung gaano na sila kalaki ngayon. So bago ko ipapakita sa inyo guys, kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. And guys, paki-like and share na rin guys. Maraming salamat. And let's go. Puntahan natin guys yung rabbit. Ayan sila guys. Ayan, two weeks na sila. And guys, kung naalala nyo yung isang video premiere ko na sa nanganganak yung rabbit. Ayan, nakaraang, nakaraang linggo or pangalawang linggo na. Yung rabbit na nanganganak, tatlo yung anak. Ito yun sila guys, oh. Two weeks na. Oh, cute nila guys. Ah, diba? Ito yung pinakamalaki guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Na ano to guys, na nadilat na mga mata nito guys. Ayan, nasisilawan sila sa ano, sa ilaw. Ito yung ano, manang-mana sa ina, yung kulay niya. Ganyan din ang kulay ng ina niya. Sa ulo, ganyan. Yan, ito yung pinakamaliit guys, oh. Pero humabol lang din siya. Humabol din siya sa mga kapatid niya, ano, malalaki na. Ayan, ang cute nila guys. Ayan, two weeks na to guys. Two weeks na sila. Kalaki. Uh, two weeks old na sila. Ayan, no? Cute lang mahulog. Cute-cute nila guys.
Dalawa yung purong puti. Ah, diba? Ito, uh, yellow brown ang kanyang ano. Yellow brown. Ito yung mana sa ina. Mana sa tatay ito guys, kasi yung tatay nila uh, kulay puti. Purong puti talaga. Yung tatay nila. Tapos yung nanay naman nila halos kin ay ganito talagang kulay. Yan, kung napanood nyo guys yung uh, video ko na ano, uh, actual po na videohan yung pagpanganak ng rabbit. Ito yun sila guys. Uh, malalaki na. Mabubuhay na to. At simula pag anak nila guys, hindi ito na hindi ito sinasama sa ina. Pagtulog kasi hindi nagpapadidi, hindi nagpapadidi yung ina. Maliliit pa to. Kinukuha lang yung ina pag ano, umaga or hapon. Nilalagay lang dito guys, tapos yun. Pabantayan mo lang yung ina kasi aalis. Pag nadidi yun silang maliliit pa to. Pero ngayon guys, nagpapadidi na yung ina nila. Papadidi na. Ilagay lang dito, tapos dididi sila. <laughs> Cute nila guys. Mga ano. Ito yung ano guys, uh, ang tawag nito, uh, New Zealand. Yung parang lahi nila. New Zealand. Ito yung rabbit na pang meat guys to. Yung mga kinakarni na rabbit. Kawawa naman, karnihin lang. <laughs> Hindi ito guys, pararamihin namin to. Magpa-farm ako ng rabbit guys, abangan nyo yan <laughs> guys. Ito yung ano, kay sa rabbit ni anak sa rabbit ni Dabra Provincial. Yung akin guys is ano pa, buntis pa lang, hindi pa manganganak. Pero malapit na rin yun guys. Abangan nyo guys si Adan at si Iba. Malapit na manganak si Iba. Inaantok na yung isa oh. Itong isa la, gala pa ng gala. <laughs> Tinidisturbo ko yung tulog nila. Yan, oh, cute oh. <laughs> Ala, nahulog. <laughs> Sorry. Ikaw kasi, likot mo.
Yan. Sayang yung una nito guys na ano, yung unang anak ng ano, rabbit na yun. Anim. Lahat namatay guys, gawa ng ano, tinira ng pusa. Sayang. Kaya ito pag tulog sa gabi, tinatakpan ito guys para ano, lalagyan ito ng net para hindi madali ng pusa. Ganyan guys, oh. Tapos tatakpan ng mabigat. Kasi masikip na sila doon sa una nilang lagayan guys. Kaya nilipat sila dito para makalakad-lakad. Ayan, natutulog na yung isa. Naantok na. <laughs> Nagugutom tong isa, oh. Naghahanap ng didi. <laughs> Nadidi doon sa ano, sa isa. Yan. Tulog na. Agoy na lang. Hindi pa natulog yung isa guys, oh. Naglikot-likot pa yung isa. Ayan, tulog na. Tulog na kayo. Tulog na kayo, gabi na. <laughs> Cute to guys, oh. Tulog na siya guys. Diba? Cute. Cute, cute. Ito yung pinakamalaki, oh. Ah, diba? Malaki na sila. Two weeks old. Lagay ka natin sa ano. Yan guys, oh. Lagay natin dito sa floor mat. Ah. <laughs> Ah, diba? Cute. Puti talaga yun. Puti. Oh. <laughs> Ang puti guys. <laughs> Tulog na. Naantok na guys. Oh. Antok na. Tulog na, dire, dire. <laughs> Yan. Pagitna ka. Kayong maliit. Yan. Bukas na ulit sila pa, ano guys, pa didi. Bawat umaga, didi. Minsan sa tanghali pa didi rin sila. Tsaka gabi, dahil sila ay hapon, pinapadidi sila dito. Lalagay lang dito yung ina nila. Tapos yan, dididi sila.
Ayan, malalaki na. Sana tuloy-tuloy na yung paglaki nila. Hindi pa malaman guys kung alin ang lalaki dito at babae. Maliliit pa eh. <laughs> Likot itong isa. Oh. <laughs> Dito, pati sa gitna, tulog. <laughs> Oh, yeah. <laughs> Ayaw pa matulog. Ayan, tutulog na. <laughs> Ayaw pa matulog ng isa guys. Oh. Oh. <laughs> Oh. Nagugutom <laughs> siguro to. Cute lang pa oh. <laughs> Takbo ng takbo yung isa. Ah, isa guys, tulog na yung isa. Tulog na yung brown. Yung dalawa, di pa. Gising pa yung dalawa. Oh. <laughs> Yan, tutulog na. Tutulog na yan. <laughs> Ito yung pinakamalaki oh. Purong puti. Yan, tutulog na sila guys. Tulog na yung maliit oh. Tulog na yung isa guys oh. Isa na lang gising oh. Tulog na rin yan maya maya.
Guys, bye-bye guys. Bye guys. Bye-bye na. Tulog na sila. Bye-bye na, bye-bye na. Tulog na rin, lumaki agad. <laughs> Guys, maraming salamat. Salamat sa panonood. Bye. <laughs> Kisi-kisi pa yung isa. Oh. <laughs>